Ito, 80 din tama.
Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa tindahan ng tuyong isda. Ito po ang update price ng tuyong dilis. Ito pong tuyong dulong. Magkano ate dito?
580.
Ito po ay 580. Ang pinakamura po nila ito po. Yung ganito po ano. Ito yung 250. Yung mga ganito po ate.
380.
380. Ito yung 250. Ganon din ate ito 380. 380. 380 din to na ate. 380. Hanggang dun ate 380.
290.
Ah, may 390. Ito 380 rin, no. Ito yung mga tuyong dilis.
75. Asan yung pera mo?
Dito yan sa may Rosario, Cavite.
Oh, tita ko.
Update price ng tuyong dilis.
Okay na yan, ya.
Sa mga naghahanap ng dilis, dito lamang po yan sa Rosario, Cavite. Iba't iba po ang presyo po ng dilis nila. Sa
Boss ba yung dalawa ito ha?
mga naghahanap po ng dilis, tuyong dilis. Dito yan sa Rosario, Cavite.